Pinagnakawan na, brutal pang pinatay ang isang dalagita sa loob ng kanyang bahay sa Caloocan. Ang biktima pinagpapalo sa ulo gamit ang martilyo. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Bakas pa ang mga patak ng dugo sa loob ng barong-barong na yan, kung saan brutal na pinatay ang dalagitang si Daisy May Notario. Madaling araw nitong Lunes nang pasukin ng magnanakaw ang bahay ng biktima. Pero di pa nakontento ang salarin at hinato ng martilyo sa ulo ang dalagita. Ang ama ni Daisy na si Mang Efren, hindi makapaniwala sa sinapit ng anak. Tiyempo kasing mag-isa noon ang biktima sa bahay dahil umalis ang ama nito para maghatid ng paninda sa Bulacan.
Mahirap sabihin. Mabigat. Kaya lang, kailangan ng tanggapin, wala na eh.
Ayon naman sa kapitbahay ng biktima, nakarinig sila ng mga sigaw pero nang silipin ay wala namang nakita.
Kasi sumasagot ako ng assignment ng anak ko, gising pa ako noon. May narinig akong boses na sumisigaw na pa. Tapos bumaba ako, nagtanong ako sa manugang ko, anong oras? Ang sabi niya, 1:38. Tapos sabi ko, ano, may narinig talaga ako.
Nang hindi tumigil ang mga sigaw ay sinubukan ng mga kapitbahay na humingi ng saklolo.
Tapos, ano, nagkatok ako dyan sa mga kamag-anak. Bunjing, Bunjing, tulungan mo naman si Disimi doon, kukuha ako ng barangay saka ambulance. Yun na, tumakbo na po ako.
Buhay pa nang abutan ng mga rescuer ang biktima.
Nung dumating ho kasi kami, gumagalaw pa. Iniinda niya yung sakit ng ulo. Nung makita namin, basag ho yun dito eh.
Yun nga lang, hindi na umabot sa ospital si Daisy. Doble naman ang hinagpis ni Mang Efren na di man lang nasilayan ng anak.
Ang balak ko umuwi kaninang umaga. Kaso, tumawag yung mga pinsan niya, may sugat daw si DC sa ulo. Pagdating ko namin sa ospital, nakabalot na.
Sa investigasyon, lumabas na tinangay ng salarin ang ilang gamit ng pamilya Notario. Na-recover naman ng mga pulis ang martilyong ginamit ng salarin. May tinitingnan ng person of interest ang mga pulis sa krimen.
Ongoing po actually ang aming investigation. We need to collect all evidence para naman din po mas palakas natin po yung ating pagpa-file ng kaso.
Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.